Po.
Ah, kailangan po ba sa isang punong mangangaral ang alalay? Yung bodyguards po, oo.
Kailangan
Sa isang punong mangangaral, ang alalay po, yung bodyguard.
ang alalay na in what sense?
Yung bodyguards po, kasi may nakita po akong isang mangangaral na nasa gitna siya tapos may mga bodyguards siyang mga nakabaril.
Ah, masama yun. Mga maka-bodyguard, nakabaril. Bakit? Yung bang mangangaral na yun eh, natatakot mamatay at may mga baril? Ah, siguro natatakot mamatay, kaya sila ang papatay.
Ayun ko po.
Imbis nga naman sila mapatay, sila na ang papatay. Eh, walang ganon ang mangangaral ni Kristo. Ayaw ng Diyos na ikaw eh mapapatay ng kapwa. Eh si Pedro nga eh, di ba si Kristo dadakpin, ano? Ang ginawa ni Pedro, yung taladala niyang itak. Pero gusto ko muna liwanagin yung itak, ano? Utos sa kanila magdala ng tabak eh. Kasi sila naglalakad sa mga bayan at nayon. Mga, mga sukal, dadaan sila, meron silang pantabas. Ano? Pero hindi dala-dala yon para ipanaga ng, ng leeg. Kaya nung si Kristo'y dadakpin, nabigla si Pedro, hinugot yung itak niya, naihampas kay Malco, tagpas yung tenga eh. Sabi ni Kristo, Pedro, isoli mo yung tabak mo sa lalagyan dahil ang nabubuhay sa tabak, sa tabak mamamatay. Ayaw niya, tenga lang ha. Tenga lang, hindi leeg. Eh ngayon, ang mga pastor, ang naka-bodyguard niya, gusto, handang pumatay eh. Kaya mali sa diwa ng Biblia yun.
Salamat po.